Magandang araw mga kaibigan! Sama-sama nating balikan ang isa sa mga pinakamahalagang sandali sa kasaysayan ng ating bayan, ang Sigaw sa PugadLawin. Isipin ninyo, Agosto eighteen ninety-six. Ang Katipunan na itinatag ni Gat AndresBonifacio ay lumakas ng lumakas. Sampung libong Pilipino ang nagkaisa para sa iisang layunin, ang kalayaan ng ating bayan. Ngunit hindi ganoon kadali ang landas patungo sa kalayaan. Noong Agosto nineteen, isang mapait na pagkanulo ang yumanig sa Katipunan. Isang Pilipinong naglilingkod sa mga Kastila ang nagbunyag ng lihim na samahan. Daan-daang kasapi ang inaresto, pinahirapan at pinatay. Sa gitna ng kaguluhang ito, alam ni Bonifacio na kailangan ng kumilos. Kaya't noong Agosto twenty-three, sa PugadLawin, na ngayon ay bahagi na ng Lungsod Quezon, nagtipon ang daan-daang Katipunero. May dalang mga bolo, sibat, at ilang baril, naghintay silang lahat sa mga susunod na pangyayari. Tumayo si Bonifacio sa harap ng mga kasama. Ang tanong niya ay simple ngunit mabigat. Gusto ba ninyo ng mapayapang reforma o kalayaan? Ang sagot ng mga Katipunero ay isang mariing sigaw, kalayaan. Sa makasaysayang sandaling iyon, sabay-sabay nilang pinunit ang kanilang mga sedula, ang simbolo ng pang-aalipin ng mga Kastila. MabuhayAngKalayaan ng Pilipinas! Ang kanilang sigaw na umaalingawngaw hanggang sa kasalukuyan. Ang araw na iyon ang naging simula ng ating RebolusyongPilipino. Si Bonifacio ang naging supremo at sa mga susunod na araw, sumiklab ang mga labanan sa Maynila, Bulacan, Pampanga, Cavite at Batangas. Mga kababayan, ang kwentong ito ay hindi lamang bahagi ng ating nakaraan. Ito ay patunay ng tapang, pagkakaisa at pagmamahal sa bayan ng ating mga ninuno. Salamat sa pakikinig. Kung gusto ninyong malaman pa ang iba pang mga kwento ng ating kasaysayan, huwag kalimutang mag-like, mag-follow at mag-share ng video na ito. Hanggang sa muli, mga kababayan.